Guys, KABATANG, nandito kami ngayon sa ano, gitna ng palaisdaan. Ayan. Kasama ko si Kabatang Ryan. Ayan. At day off niya.
Walang pasok, hanggang bukas.
Ako din, day off ko rin. Nagkasabay kami. Kaya ito, kami dalawa muna lalabas. Yung mga ibang kabatang natin, busy naman. Kaya may mga ginagawa, kaya kami muna dalawa. Day off ko rin naman eh. Yan guys, dito kami oh. Ayan, napakalawak niya no. Hektarya to. Palaisdaan to. Pero hindi kami dito.
Pero hindi kami dito pupwesto.
Bawal dito, bawal. Daan lang kami makikiraan.
Mataas pag tumawid.
Oo. Ayan. Ito muna kaya, no? Wala. <laughs> Lakas ng hangin. Makikiraan kami dito. Luwang nito. Wala isdaan yan. Kaya pag bumaha dito, sayang yung lugi. Kumbaga lugi yung may-ari sa luwang ng palaisdaan na to. Ayan. Mamaya ulit guys. Ayan. Ayan guys, oh. Si Kabatang Ryan. Daming kalamansi, oh. Alam di sa atin yan eh. Oh. Medyo malayo pa ilalakarin namin. Ayan. Ang oras nga pala natin ay ano, 12:30. Ayan. Day off ng kabatang. Pero walang day off sa amin. Ito, fishing pa rin. Luwang nito. Nakadaan na naman tayo dito nung mga last episode natin. Ayan. Dito naman talaga yung daan. Wala iba tayong dadaanan. Ito rin yung papuntang kay Kabatang Efren. Kaya na malayo yun. Hindi natin pupuntahan yun.
Garillo, bawal po sa mga bata. Ito po ay ginagawa ng mga tulad namin eksperto lamang.
Guys, oh, makikipagtunggali na naman yan sa baka. Ayan oh. Oh. <laughs> Ang laki. Baka tayo masuwag. Ops, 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 ops. Makikiraan kami. Ganabuelo yun eh. Pwede tayo sa malinis? Hindi, yung nilinis nila. Ito pala yung matapang. Yan. Yan lagi nang hahabol oh. Oh ha? Oh ha? Loko ka! Ah! Tanga, dito na kami sa area. Ayan si Kabatang Ryan oh. Set up na yan. Ito yung lugar. Medyo malakas yung hangin ngayon. Ayan oh. Saktong-sakto lang yung laki ng ilog at liit. Ayan. Set up na kami guys. Diyan muna kayo.
What's up mga kabatang?
Sa episode na to, mamimingwit tayo ng mga tilapia dito sa ilog. Tilapia daw kasi sabi nung nagsabi sa amin doon sa amin. Kaya ito, manghuli kami tilapia. Kasama ko nga pala si Kabatang Ryan. At syempre ako lang at ng ating mga kabatang ay may mga trabaho, no. Ilang kabatang at God bless. Si Kabatang Ryan, oh. Oh. Umiyak yata, hindi naman yata mga ngawil, oh. Uy. <laughs> Amigot na kami guys, mamaya ulit. Ayan. Ganda ng area dito, linis. Salamat doon sa may-ari, sa Lulong Predete. Ayan, ito, laking puno, oh. Tabi po. First catch kagad si Kabatang Ryan, oh.
First catch.
Tilapia. Ayan, sakto, may dala kaming bulate. Ayan. Okay, first catch.
Wala paglalagyan, di mo dala fishnet.
Ah, wala, hindi ko dala fishnet. Sige. Ayan, oh.
At baka ito eh,
<laughs> Second catch, si Kabatang Ryan, ayan, oh. Tilapia again. Hey. Ayos.
basic.
Basic, basic. Ako 0 pa. 2-0. Hindi lang kami yung nangangawil dito. Ayun, oh. Meron din doon sa likod, mga bata. Namimingwit din. May mga huli na. Nakita ko, nauna pa sila sa amin kanina. Kaya doon sila. Doon, medyo malayo doon. Ito, kami dito talaga yung pwesto namin. Sila marami ng huli. Tingnan natin mamaya, ha. May huli na kaya? Wala pa. Ayan, pala meron na konti. Oh. Ayan, may huli na rin sila. Ayan. Yeah. Ayan. <laughs> Nakasabay natin sa pamimingwit mga kabataan dito. Taga-bundukan kaya, no? Ah, puta. Sige, sige. Enjoy! Guys, tilapia.
Ayun po oh.
Oh. Ha?
Nakahuli na po si Kabatang Reniel.
Ayan, oh. Laki-laki to.
Ang laki pong tilapia.
Ayan na pati.
Kasing lapad po ng basta kasing lapad.
<laughs> Ayan, ayan.
Ganyan po kalapad.
First catch ko. Rico, Rico.
Hindi pa po mahawakan. At ang kamay po niya ay sensitive eh.
May porsugat nung sa piloto.
Ayan ho.
<clears throat> Huli din siya. Ayan, tilapia din. Oh. Ayan.
Tilapia in the move.
<laughs> Ayan.
Hulog. Eh.
Tilapia again. Ayan. <laughs> Tilapia, ayan.
Tilapia. Malapad-lapad na rin. Huli ni Manok.
Ayos na.
Ano, huli mo?
Huli ulit.
<laughs>
Ayan o. Tilapia. Basic yan. Basic na basic sa kanya lang. Panis.
Basic.
Ayan, huli na ulit oh. Magaling talaga niyan eh oh. May sakunat yan eh.
Basta kunat eh.
Tingin. Tilapia again.
Tilapia again. Pangulam na kayo.
May pangulam na mamaya. Ayos. Magaling po talaga yan si Kabatang Ryan. Ayan po yung pinanganak eh may kasamang isda.
Basic, mga kabatang.
Paano ba mga well? Eh, anuhan mo nga kami. I-tutor mo.
Hindi lalagyan mo ng sima, tanse, pain. Ang pain kailangan may palawit lagi. Yan, ganyan. Kung may sasagad, kailangan may nakalawit. Para habang gumagalaw yan, hindi attractive sa mga isda.
Wow. Paano kung ipain ni karne? Pwede rin.
Attractive sa mga tao yun. Pwede ko, pwede. Karne. Ano bang klaseng karne yan?
<laughs>
Dalawang klase ng karne eh.
Yung kinakain ng hilaw.
Kinakain ng hilaw at kinakain ng luto.
Ayan.
Mas mahilig ako doon sa hilaw. Lamon ang ginagawa ko doon, hindi kain.
Nakahuli ang ating isang kasama dito. Oh. Ayan, si Totoy. Tingnan huli mo. Ano ba yan?
Pusa.
Ano?
Close.
Ah, buknos. Ayan, buknos kasi sa amin yan. Pero sa ano, dalagang tawag dyan, ano. Ayan, thank you.
Wala, yan, nakahuli nga.
Aba, teka lang. Kahirap ng mga ito. Ginawa na lang akong videographer eh. Ayan, ano huli mo?
Tilapia, malapad.
Tingin.
Oo.
Ah, laki ba niyan?
Nilapad na sa iyo.
Oo nga eh. Sige. Ah, maganda-ganda pa ang huli ngayon. Tingin, tingin nga huli natin.
Ayan na, ang huli namin.
Ayun, nahuli namin. Ayos. Galing talaga si Kabatang Ryan eh. May danyo yan eh. Go.
Nakahuli na rin si Kabatang Daniel, padalawa niya po yan.
Malalaki dito ang tilapia.
Malapad-lapad na rin po yan. Teka lang, ako dinadawi din.
Wala, lagi, baba muna.
Ako dinadawi din eh.
Teka. Ay, huli na naman.
Mga kabatang.
Pangilan mo na yan.
84.
Dami na ah. Mas lasang hangin dito oh. Pero maganda pa rin yung kawikan. Ayan.
84 na huli ko.
Tinambakan na ako ni Kabatang Ryan. Ayan. Basic daw sa kanya pangangawel.
Medyo maliit po yung nahuli kong tilapia. Ibabalik ko po siya ngayon. Lalaki pa po siya.
Oh, madami pa ibibigay sa atin yan.
Swim. Magtatawag ka ha. Yung malalaki.
<laughs> Ayos. Ayan guys, oh, nakahuli na naman si Kabatang Ryan. Basic.
Taran. Basic.
Wala, napaglamangan na tayo ngayon. Siya muna ang bunot.
Ayaw, ayaw.
Teka nga.
Ayan na!
Dami.
Dagdage!
<laughs> Guys, dami na namin niyang huli. Ayan, dalawa pala sa akin.
Dagdage, dagdage. Tapos ulit.
<laughs> Siya na naman ho nakahuli.
<laughs>
Kagaling ba nito? Ayan ho. Kasi hindi ho nakakapangul masyado yan. Ayan ngayon. Siya na ho naman ano. Namada ba? Nangamada pala. Ayan.
Nagbibigyan ko lang kayo ng mga nauna eh.
<laughs>
Sa pagdating sa ilog, dyan ho tayo magaling. Pag sa dagat, yan.
Pangilog lang ho yan. Zero yan.
Hindi naman.
<laughs>
Alangan eh. Ay, naka. Ba, dagdag eh.
Sayabang naman ika na rin ah.
Dagdag daga, ba. Wala yata marunong mga wel.
Uhuli din ako, wait lang. Ako nagpapahinga lamang.
Ikaw naman ang mga video ko.
Hindi, ikaw nga ngayon ang bida at lagi ka na lang wala. Ngayon, ikaw ang bibidyohan ko ng bibidyohan. Yan.
<laughs> Wala ka talaga ba?
<laughs> Wala talaga ako mahuli. Bulok sa kawila. Hindi, ilog eh. Pag ilog talaga, bulok ako eh.
Para-paraan si Kabatang Reniel.
Nga.
Dinadawi na ho si Kabatang Reniel. Ayun. At ako'y dinawi na rin ho.
<laughs> Kaya lang. Hindi natin alam kung ano yung unahin eh. Sorry po. Hindi ko alam ang unahin.
Yan, ako wala sa akin.
Nakawala ko yung kay Kabatang Ryan. Inuna niyo sa akin, makita naman sa video. Lagi na lang siya eh.
Ako naman ho, hindi nakahuli.
Isa pa. Repa ho. Oh. Hindi pa tayo na rin isang are. Pero malunok. Sabi. Sabi pa lang dumadawi. Oh, nakapilm pa yata yan.
Oo.
Pinawi na rin ho. Yan ho ang place namin. Place to be. Ang ganda ho pwestuhan dito. Talaga lang ho malakas ang hangin eh. Oh. Malakas ho ang ating amihan. Nakaraan po habagat. Sobrang lakas. Tapos nagbabagyuan ho. Ayan, dinadawi na huli ako. Wala. Kahuli na po ulit si Kabatang Raniel. <laughs> Malapad-lapad din to.
Panis! Panis, panis!
Natututo na ho.
Ayos na.
Ayan oh. Oy. Alright. Batang oh, nakadali na.
Guys, laki.
Kabatang Raniel.
Yan.
Oh.
Laki oh.
Malaki oh. Lapit mo nga. Yan, nahulog pa.
Laki. Guys, oh, laki. Ayos na.
Ilagay. Oh, ha. Laki ng biya. Alright.
Si Kabatang Ryan. Isang tilapia.
Tilapia po again.
Ayan.
Lagi. Ayan.
Ayos na.
No, nakahuli na naman siya.
Putang ina.
Ay, nahulog.
Nahulog po.
Sayang.
Laki ano.
Ana?
Ayos lang. Babawi tayo mamaya.
Sige. Batang, nakahuli ako ng maliit na biya. Subong-subo naman. Lunok na lunok. Ito, hindi ko alam kung mabubuhay. Pero parang mabubuhay ho naman. Asan yung ating mabubuhay naman ho ito? Mukhang hindi ho.
Dalabahasang.
Buhay, buhay.
Ayun. Naku, masama ang tama.
Buhay ang buhay.
Ayun. At least tinapon na. Para lumaki pa. Masyado maliit.
Buhay kuya, buhay.
Basta ko kay Kabatang Ryan. Sabi ko tilapia naman.
Oh, face mask mo.
Ayan o. Hindi akin yan.
Kailan ba?
Yan ang akin eh. Sa'yo yan.
Wala, hindi ganyan face mask ko.
Ayan.
Ay, yayay. Pag-ibig. Ah, yan ah.
Guys oh. Huli na naman si Kabatang Reniel.
Kahuli na naman si Kabatang Raniel. Yung sa akin, sabit.
<laughs>
Sabit ho, sabit.
Ay, huli namin oh.
Yan oh, mga kabatang oh. Hello. Ana, ana.
Kabatang, time check tayo. 3:20. Maaga pa. Pero marami na tayong huli. Ang ganda-ganda yung ating pwesto dito ngayon sa may ilog. Ayan. Si Kabatang Ryan, ayan, sumabit. Pero tanggal na rin pala. Ayun. May ulit guys. Nakahuli na naman si Kabatang Ryan. Oh.
Dawe.
Buhay na buhay. Dawe.
Ito yung nahuli natin.
Charan! Yung pa.
Mga kabatang, nandito pa rin kami sa ilog. Time check tayo, ano, 4 PM na. Ayun, mayroon pa tayong 2 hours para mamingwit. Ayan, si Kabatang Ryan. Kakadating lang din niya dahil siya ay nagpunta dun sa may pre-tail. Wala naman siya nahuli. Ito nga pala yung huli namin. Ito. Ayan. Ito. Ayan. Ayan.
Dagdag eh.
Dagdagi daw, dagdagi. Ayan, oh, buhay pa. Ayan, oh. Medyo marami na rin ito pang ulam mamaya, ano. Ayun guys, siguro bukas lalabas pa rin kami dahil off pa rin niya, off ko pa rin. Ayun. Maganda, kumbaga medyo lalayo kami bukas doon sa pinuntahan namin nung last sa Mountain Dew, baka matuloy kami. Ano, ayan, nagbibisikleta na oh. Ganyan talaga pag may mga, alam nyo na ano, premature yan eh. Bye guys! Si Kabatang Ryan, naghanap ng magandang mapopwestuhan. Hindi na kasi nadagdagan yung huli namin. Ayun oh, nandun sa dulo yun. Sana makahuli pa. Wala pa rin eh. Tsaka medyo lumakas talaga yung hangin. Kita nyo naman yung kawayan oh. Ayan oh. Medyo lumakas yung hangin. Kaya nahihirapan din kami. Ang ganda-ganda yung tubig, kalmado. Ano, wala pa rin nahuhuli. 15 minutes na, wala pa nahuhuli. Ayan. Maluwang yung ilog oh. Ayan. Ayun lang guys, mamaya ulit. Kabatang, ang oras natin ngayon ay ano, 4:45. Ayan, si Kuya yon nasa kabila. Nakahuli lang kami ng dalawang tilapia ngayon. Maya maya, ano, ayan. Pauwi na rin kami, naubos lang namin yung bulate. Pero yung hipon, marami pa talaga. Hindi masyadong madawi yung hipon ngayon. Bulate talaga sa tilapia. Ayun. Guys, pauwi na rin kami. Kasi anong oras na rin naman. Alas 5 na, wala na rin kami mahuli. Ito nga pala yung nahuli namin. Ayan. Medyo marami rin to. Ayan, pang-ulam na to. Yun lang guys, at uwi na kami. Ay, salamat.
Wala na rin naman humahuli. Gabi na rin. Hapon na. Salamat kabatang. Happy birthday ulit, pare Dino. Manood ka para makita mo to. Happy birthday.
Ito guys, pauwi na kami. Kita-kits lang tayo sa bahay ha, at medyo malolobat na rin kami. Bye bye!